Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon ay pag-uusapan po natin ang mga sikreto para muling maghabol sa iyo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo at muli, be inspired! At ang unang sikreto para muling maghabol sa iyo ang isang lalaki is mag-no contact rule ka. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang isang lalaki ay talaga namang muling maghabol sa iyo sapagkat ka-inspired. Isa yan sa pinaka-epektibong paraan upang ang isang lalaki ay makita ang halaga mo. Talaga naman ka-inspired, kapag hindi mo yan ginamit at sa halip naghahabol-habol ka pa sa lalaki, sa lalaking talaga namang nananakit sa'yo, sinaktan ka at niloko ka, ikaw pa naghahabol, talaga namang mas lalo ka niyang babaliwalain. Alam nyo, isang mga dahilan kung bakit ang isang tao ay nagmamalaki sa atin, sapagkat masyado na silang binabalidate. Ipinapakita mo, ipinaparamdam mo, at palagi mong sinasabi at pinaparanas kung gaano siya kahalaga sa'yo. Okay lang magmahal, pero dapat sapat lang. Kapag nagmahal ka ng sobra at ibinuhos mong lahat, siguradong lalaki ang ulo nila. May spoiled at tataas ang pride nila sa'yo, ka-inspired. Huwag mong busugin ang ego niya. Ang iba sa inyo, niloko na, sinaktan na, palaging talaga namang minumura, at laging pinagsisinungalingan, kayo ang laging nasasaktan at umiiyak, pero kayo pa rin ang naghahabol at tigil mo yan, ka-inspired. Huwag na huwag ka nang maghahabol sa kanya. Kapag siya ang laging gumagawa ng mali sa'yo, mag-no contact rule ka, sapagkat ka-inspired ang no contact rule ang isa pinakamabisang paraan upang bumalik sa'yo ang lalaking mahal mo. Lalaki man o babae, pwedeng gumamit ito, sapagkat ito ay makapangyarihan at para sa lahat. Alam nyo ba ang kasabihan na makikita mo lang ang halaga ng isang tao kapag ito ay wala na sa'yo, kapag ito ay hindi na nagpaparamdam sa'yo, kapag ito ay hindi na kumukontak sa'yo, o kapag ito ay hindi ka na kinakausap at nilalayuan ka na. Yan ang talaga namang no contact rule. Kapag ang isang lalaki talaga namang hinabol-habol mo, ka-inspired, maniwala ka sa akin, mamamatay ang spark, ang interest at ang attraction, bababa ang lahat, magiging low value ka para sa kanya. At dahil doon, imposible o talaga namang mababa ang tsansa na balikan ka niya. At kung bumalik man sa'yo, magbabago ba siya? Kung bumalik man, dahil lang sa awa, ayaw ba na bumalik siya sa'yo dahil sa nagbago na siya? At hindi lang dahil sa awa, kundi sa naramdaman niya ang halaga mo noong mga panahong nag-no contact rule ka sa kanya, ka-inspired.
Gawin mo yan. Yung ibang babae kasi, gagawin lang yan sa umpisa. Pero nagiging marupok na, nagiging martir na, babalik sa paghahabol, babalik sa pangungulit, babalik sa pagmamakaawa. Kaya yung lalaki ay talaga namang nagdiriwang sa pagiging piling pogi niya. At talaga namang uulit at uulit at uulit na naman yan sa'yo. Masasaktan ka na naman. Kailangan mo siyang turuan ng leksyon. Kailangan siyang merong matutunan. Kailangan siyang magsisi. Kailangan niyang maramdaman ang lungkot sa puso niya nang wala ka, upang hindi niya muling gawin sa'yo yan. Upang hindi ka na niya muling sayangin pa, hindi ka niya muling lokohin pa, at hindi ka niya muling paiyakin pa at saktan pa. Dahil alam niya na ang pakiramdam nang wala kang contact sa kanya o wala kang paramdam sa kanya. Ka-inspired, kailangan ituloy-tuloy mo yan. Huwag kang maging marupok sa mga bola niya. Dapat paghirapan ka niya. Oo, babalik ka rin naman, lalo na kapag nakita mo na talagang nagsisisi na yan at nagsusumikap na yan. Magkaayos lang kayo sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay muling maghabol sa iyo, ka-inspired. At paano ang sikreto, mga ka-inspired, para muling maghabol sa iyo ang isang lalaki? Mag-self-improve ka ng todo o mag-inspired. Huwag ka lang basta makampante o huwag ka lang basta mag-self-improve, itodo mo na. Sapagkat ka-inspired, syempre naman, para wala siyang kawala. Kahit na hindi siya nagpaparamdam sa'yo ngayon, kahit hindi kayo okay ngayon, at kahit pa sabihin natin ka-inspired na para bang nagbago na siya, wala na siyang pakialam sa'yo, hindi ka na hinahabol pa, at di mo na maramdaman ang lambing niya at pagmamahal niya. Mag-self-improve ka ng todo, huwag kasi puro siyang iniisip mo. Huwag mong paikutin ang talagang mang buhay mo, mundo mo sa kanya. Huwag laging siya ang alalahanin mo, isipin mo naman ang sarili mo. Mag-focus ka naman sa sarili mo. Mahalin mo naman ang sarili mo at muli mong ibalik ang pagpapahalaga mo sa sarili mo ng mga panahon na hindi mo po siya nakikilala. Kaya inspired, okay lang magmahal. Pero kapag sobra-sobra ka na kung magmahal, hindi na tama yan. Kapag sobra-sobra ka na kung buhos ka na kung magmahal o umibig, ay mali na yan. Dapat sapat lang, dapat pantay lang, dapat balanse lang, dapat huwag mo pa rin kakalimutan ang sarili mo upang ang isang lalaki ay kailanman hindi ma-turn off sa'yo. Sapagkat kung ang mga babae ay may mga bagay na kinaka-turn off nila sa mga kalakihan, meron din kami. At yun ang paghahabol mo. Yun ang katangahan mo. Yun ang sobrang pagmamahal mo. At ang pagpapabaya mo sa sarili mo, ka-inspired. Kung ano man ang sitwasyon nyo ngayon ng boyfriend mo, ng mister mo, ng asawa mo, okay man kayo o hindi, ay talaga namang simulan mo pa rin yan. Mag-self-improve ka ng todo. Gawin mong lahat para sa sarili mo. Dahil ikaw din naman ang makikinabang niyan. Ang resulta niyan ay para sa'yo, para sa inyo, sa ikaliligaya mo at talaga namang ikatataas ng attraction niya sa'yo. Alam niyo, napakahalaga ng attraction. Sapagkat kung walang attraction, wala ring interest. Kapag walang interest, wala siyang pakialam sa'yo, ka-inspired. Pata, maging attractive ka. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Itodo mo ang pag-self-improve mo. Magpaganda ka. Magpa-sexy ka. Ano naman kung medyo gumastos ka? Mag-invest ka sa sarili mo.
Diba? Yung iba sa inyo, gumagastos nga, puro naman sa mga bagay na wala namang kwenta. Yung, yung, yung ibang babae pa, gumagastos sa mga bagay na nagsusugal or sa mga bagay na hindi man makakadagdag ng value nila. Gumastos ka para sa sarili mo. Mag-invest ka sa sarili mo. Mag-gym ka. Mag-workout ka. O kung hindi ka makalabas, bumili ka ng mga equipment mo na kung saan pwede ka sa bahay mag-exercise. Magpaganda ka, mag-skincare ka. Kung hindi ka marunong, mag-search ka, magtanong ka. Diba? Hindi man kailangan sobrang gastos, hindi naman kailangan na uh, uh, sabihin natin gumastos ka ng todo-todo. Basta mag-effort ka sa sarili mo. Kaya inspired sa'yo sa mga sikreto sapagkat kung hindi mo gagawin yan, ay sigurado kong isang lalaki at ay mababa ang tingin sa'yo. Dahil makikita namin yan eh. Makikita namin na bumababa na yung value mo, hindi ka na masyadong kasing ganda noon, hindi ka na kasing sexy dati. Oo, lahat naman tayo tumatanda. Pero ang ibig sabihin, mapapansin niya, nagpapabaya ka sa sarili mo. Tingnan niyo yung iba kahit may edad na, kahit marami silang anak, kahit matagal na sila, kahit yung iba nga, lola na eh, lola at lolo na. Bakit ang gaganda pa rin ng katawan, ang sexy pa rin, ang gaganda pa rin ng kutis, magaganda pa rin. Oo, halata mong matanda na sila, halata mong may edad na, halata mong sabihin natin uh, may mga anak at apo na, pero sobrang ganda pa rin. Dapat maging ganun ka. Lalo na kung bata ka pa ngayon, diba? Pribilehiyo mo yan. Pagkakataon mo yan. Para sulitin ang lahat. Nasa iyo ang lahat, ang oras, ang enerhiya, ang pera. Magsumikap ka lang, huwag ka lang maging tamad. Pagandahin mo ang sarili mo. Kaya inspired sino ka man ngayon sa mundong ito, ano man ang kalagayan mo sa buhay, huwag na huwag ka magpapabaya. Ang lalaki, marami niyan. Ang lalaki, nandyan lang yan. Pero ang sarili mo, lagi mong kasama yan. Mahalin mo ang sarili mo, ang kalusugan mo. Magpaganda ka at ang lalaking yan ay siguradong laging maghahabol sa'yo at kung nawala ang interest na sa'yo, muli mong ibalik sa pamamagitan ng self-improvement ka-inspire. At ang pangatlong sikreto mga ka-inspired para muling maghabol sa'yo ang isang lalaki, maging masaya kayo ng pangatlo ka-inspired. Kahit naman sino, dapat maging ganyan eh. Sa pag-ibig man, sa negosyo, sa trabaho, sa pag-aaral, sa pamilya, sa mga goals, sa mga ginagawa sa araw-araw, dapat masaya ka. Dahil kung hindi ka masaya sa ginagawa mo, ay sigurado ka inspired, mabibigo ka. At talaga namang hindi magiging makabuluhan ang buhay mo. At kung gagamitin mo yan sa isang relasyon o sa pag-ibig na magiging masaya ka, ano man ang mangyari, ang lalaki talaga namang tataas ang pagtingin sa'yo. Dahil ayaw namin ng mga babae na puro drama, puro kalungkutan, laging negative magsalita, laging negative mag-isip.
Pakita mong masaya ka. Laging kala mo, lagi, mga babaeng sobrang selosa, yung mga babaeng laging tamang hinala, yung mga babae na akala mo lagi silang aagawan, yung mga babaeng laging talaga namang tinutoyo, nakikipag-away, napaka-toxic, huwag ka maging ganyan, maging masaya ka. Upang ang lalaking mahal mo ay makita at ma-inspired sa'yo at hindi ka niya iwan. Lagi siyang maghabol sa'yo sapagkat ang mga babaeng tulad mo ay talaga namang may kumpiyansa sa kanyang sarili. Mahirap maging kumpiyansa o mahirap maging masaya kung kulang ka sa kumpiyansa sa sarili mo. Kaya mag-self-improve ka talaga upang magkaroon ka ng tunay na confident at maging maligaya ka. Kapag naging maligaya ka, maipapakita mo sa kanya na talaga namang kahina-hinayang ka kapag nawala ka. Ipakita mong kaya mo pa rin maging maligaya kahit wala siya, ka-inspired. Sa sa mga tips ko sa inyo upang isang lalaki ay pakaingatan ka at wag na wag kang sayangin at lagi siyang maghabol sa'yo sa validation mo at talaga namang sa pag-ibig mo, ka-inspired. At ang pang-apat sikreto mga ka-inspired para muling maghabol sa iyo ang isang lalaki, itigil mo na ang kabaliwan mo sa kanya na pang-apat ka-inspired. Alam niyo ka-inspired, kapag hindi mo itinigil yan ay sigurado ang isang lalaki ay pagsasawaan ka, manlalamig sa'yo, mata-turn off sa'yo, at siya mismo magtataka. Magtataka siya at magtatanong siya sa kanyang sarili kung bakit hindi niya na maramdaman ang challenge sa'yo, sa puso niya pagdating sa'yo. Hindi niya na maramdaman ang talaga namang pagmamahal sa'yo. Hindi niya na maramdaman ang dati niyang nararamdaman sa'yo. Bakit kaya ganon? Nagtata- nagtataka na siya. Parang hindi, hindi ka na ganun kahalaga. Sapagkat yung nararamdaman niya, eh, parang normal ka na lang, eh, ka-inspired dahil lahat ikaw na gumagawa. Binubuhos mo ng lahat, kabaliwan mo kasi sa kanya. Huwag kang maging baliw sa pagmamahal. Dahil ka-inspired, marami pang mas mahalaga sa mundong ito, sa buhay na ito, kaysa sa bagay na yan. Una sa lahat, syempre, ang paglilingkod mo sa Panginoon. Pangalawa, ang kalusugan mo. Ang, ang karir mo, ang pamilya mo, hindi lang puro lalaki, hindi puro pag-ibig. Kapag nag-focus kayo one hundred percent at masyado yung pinriority ang love life, ang lalaki, at kinalimutan yung ibang bagay, eh sigurado ka inspired. Bababa na ang value mo, magiging low value ka pa sa mga mata niya, darating ang araw, eh magbabago siya sapagkat yun nga, hindi niya na maramdaman yung ano, yung pag-ibig sa puso niya. Kailangan lagi pa rin may challenge. Dapat palagi pa rin siyang na-excite sa'yo. Matuto kang magpamis, huwag kang laging magparamdam, huwag kang laging available, huwag kang laging mabilis mag-reply, huwag laging mag-chat, huwag laging mag-text, huwag laging mag-call, huwag laging magkita kung L D R kayo. Huwag laging todo bigay. Talaga namang sa paglalambing sa kanya dapat sapat lang upang di lumaki ang ulo niya at ang lalaki ay laging talaga namang maghahabol sa'yo. Kasi kapag binuhos mo lahat, binigay mo lahat, ang lalaki, pagsasawaan ka talaga. Kapag nangyari yun, maghahanap siya ng iba. Iiwan ka niya. At milyon-milyong beses na nangyari yan. Ano yung ka-inspired?
Milyon-milyong beses na. Oo, milyong-milyong beses na nangyari yan sa buhay ng tao dito sa mundo. At kung sino pa yung mga hindi masyadong nagmamahal, kung sino pa yung hindi masyadong in love, kung sino pa yung hindi masyadong seryoso, kung sino pa yung sapat lang magmahal, yun pa yung tatagumpay, yun pa yung nagkakaroon ng long-term, long-term na relationship. Kung sino pa yung nagmamahal ng sobra, yun pa yung nabibigo, yun pa yung umiiyak, yun pa yung heartbroken. Kaya huwag ka mag masyadong magpapadala sa emosyon mo. Logic dapat. Gamitin mo ang utak mo. Dapat sapat lang. Dapat balanse lang. Alalahanin mo ang buhay mo noon nung hindi mo pa siya kilala. Mag-focus ka pa rin sa goals mo. Abutin mo pa rin ang pangarap mo. Mahalin mo pa rin ang sarili mo. Mahalin mo lang siya ng sapat at magiging maligaya kayo at ang lalaki ay laging mababaliw sa'yo, maghahabol sa'yo at kailanman lagi ka niyang iingatan ka-inspired. At may mga sikreto mga ka-inspired para muling maghabol sa'yo ang isang lalaki. Gawing high value ang social media mo. O pamakas pa niya ang pinakahuli at panlima. Eh, ka-inspired, anong ibig mong sabihin gawing high value ang social media ko? Ibang mga ano mo, yung mga Facebook mo, yung Instagram mo, kung may YouTube channel ka or may TikTok ka, o kung saan man. Paano yung inspired? Kailangan hindi lang ikaw ang gawin mong kaakit-akit. Dapat pati ang mga pinopost mo, pati ang nakikita nila sa social media mo. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Sapagkat ka-inspired, nature talaga ng karamihan ng mga tao ang maging judgmental. At tumitingin sila sa mga material, material na bagay o sa mga magagandang bagay lang, kaya mag-ingat ka. Siguraduhin mo yung mga pinopost mo ay talaga mga pang high value. Kung magpo-post ka na rin din naman mga picture, yung maganda na. Diba? Yung maganda yung ano mo, maganda talaga yung itsura mo. Talagang high quality yung kuha ng camera, ng picture. Diba? At saka sabihin natin masaya ka doon sa picture, at sabihin natin nag-shopping ka or nag-travel kayo, diba? Ganon, hindi yung parang malungkot ka sa mga picture. Kaya inspired kailangan yan. Bilang babae, dapat lagi kang maganda sa mga social media platform mo upang ang isang lalaki magulat at laging humangat, maging proud sa'yo sapagkat mabawasan niya yung mga comment. Mababa-, makikita niya yung mga reaction sa mga post mo. Maraming humahanga sa'yo. Alam nyo, sasabihin ko sa inyo ang isa pinakasikreto pagdating sa pag-ibig upang dumami palalo ang humahanga sa'yo, ang nagmamahal sa'yo, magsitaasan ang attraction level nila sa'yo, magsitaasan ang interest level nila sa'yo. Anong sikreto ka-inspired? Sasabihin ko sa'yo ngayon, kailangan makita nila na maraming nagkakagusto sa'yo. Kailangan makita nila na maraming humahanga sa'yo, maraming naghahabol sa'yo, maraming nagagandahan o nagagwapuhan sa'yo. Kailangan nilang makita na maraming talaga namang, uh, nangangarap sa'yo, o nagkakagusto sa'yo, o nanliligaw sa'yo, o lumalapit-lapit sa'yo at nagpaparamdam sa'yo. Mas lalong magiging high value kami ka-inspired sa mga tao pag ganon, pag nalaman nilang ganon. Oo.
Kasi isipin nila, bakit ano, bakit marami nagkakagusto dito? Bakit marami nagka-crush? Bakit marami nanliligaw? Ang gaga, puro heart yung reaction, puro magaganda yung comment, 'di ba? Doon pa lang magkaka-interest na, tataas na yung interest level. 'Di ba? Tapos para bang kakaisip niya sa'yo, kaka-observe niya kung bakit marami nagkagusto sa'yo, di niya alam, pati siya nahuhook na sa'yo. Kaya inspired, mahiwaga ang pag-ibig. Sa psychology, talaga namang may paliwanag dyan. Dapat mong malaman, dapat mong gawin yan. Dapat mong tandaan yan. Kaya ang social media mo, sa Facebook, yung mga pinopost mo, o pag in-stalk ka lang kung sino man, may nang-stalk sa'yo, dapat magaganda yung makikita niya. Huwag kung ano-ano yung pinopost nyo. Huwag puro negative, huwag puro sad girl, huwag puro sad post. Dapat puro positive, puro success. Mga magagandang kuha mo, mga sexy picture mo, mga talagang mga attractive ka dun sa kuha na yon. Ganun dapat. At kapag ka ang isang lalaki, laging nakikitang ganyan, magaganda ang mga na-post mo, okay ang social media mo, maraming humahanga sa'yo, maraming nagko-comment ng positive comment sa'yo, ang lalaki, babakuran ka. Ang lalaki, talaga namang paghihigpitan ka pa. Ang boyfriend mo, ang mister mo ay magiging proud sa kanyang sarili na ikaw ay sa kanya. Ka-inspired. Kaya sa mga sikreto, lagi siyang maghahabol sa'yo. Ayaw niyang maaagaw ka ng iba. Ayaw niyang may kausap kang iba eh. Alam niyang high value ka. Hindi ka, malamang sa malamang matakot siyang iwan ka o ipagpalit ka sa iba. Bakit? Sapagkat alam niya na maraming nakapila sa'yo. Pag pinakawalan ka niya, maraming pwedeng manligaw sa'yo. Dapat maraming, talaga namang, alam niyang maraming um, nagkakagusto sa'yo. Hindi ka niya pakakawalan. Lagi siyang maghahabol sa'yo. At kahit naghiwalay kayo ngayon, di siya nagpaparamdam sa'yo ngayon, yan ang gawin mo. I-stalk ka din yan. Makikita niya yung sinayang niya. Muli siyang maghahabol sa'yo, ka-inspire. Sa mga support lang po, mas lahat po mga support sa pagtapos ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga support, click na rin po notification bell upang maging update kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook at yung profile picture ko. At pakichat ako kung mismo ay magre-reply sa inyo. Maraming maraming salamat mga inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!